Kung meron akong pagkukulang sa nakaraan ko, sana talagang
Kilalang showbiz couple kumpirmadong naghiwalay na, Heart Evangelista at Chiz Escudero meron pinagdadaanan ayon mismo sa pag-amin ni Heart. Usap-usapan na naman ngayon sa buong social media ang balitang si Heart Evangelista at Chiz Escudero ay hiwalay na sa kasalukuyan. At dahil nga sa mga balitang nagkalat ay nagkaroon na ng blind item ang iba't ibang entertainment news site, kung saan may sinasabing may kilalang showbiz couple na kumpirmadong naghiwalay na. Sa isang artikulo may idea na daw sila kung sino at kung ano ang dahilan ng hiwalayan, pero mas mabuti daw na hintayin na lang ang pagsasalita ng aktres kaugnay dito. Ayon pa sa isang ulat, malungkot daw ang aktres sa napagdesisyonan nilang mag-asawa pero maayos daw ang hiwalayan at nag-uusap pa din sila hanggang ngayon. Ilang buwan pa lang ang lumipas mula nang masilayan ang showbiz couple na magkasama pero marami ang nakapansin na malungkot ang mga mata ng aktres. Bansod ng iba't ibang espekulasyon na lumalabas ay napaamin na si Heart na meron siyang pinagdadaanan at pinipilit maging positibo. Ani nga ng aktres that I just really in search for just being happy. Wala man nabanggit ang aktres kung ano nga ba ang specific na pinagdaraanan niya ngayon, ngunit mukhang malalim ito base sa kanyang mga ibinabahagi sa kanyang blog. Isa na nga dito ang naglalabasan balita na hiwalay na sila ng kanyang asawa na si Chiz Escudero.